So ayan na naman guys, isang panibagong video na naman natin ngayon. Day off ko ngayon, so maghahanap tayo ng broom broom. Magbabaka sakali tayo may mahanap na second hand. Yan. Alright, so dito tayo sa Pasig, pupuntahan natin yung isa sa mga bagsakan ng motor dito sa Pasig City. Yan. So bagong lahat, linisin muna natin ang ating service. Yan, hindi ko na nagagamit yung Gory bike ko. So linisin muna natin. Alright, let's go.
Can I call you babe? Can you be my friend? Keep my love until the very end. Let me show you love, oh no, stick by my side even when the world is giving in. Oh no, I need somebody who can love me and my world. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. It's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the world. If you stay for one, let me hold your hand. I can feel those places in your heart no one else can. Let me show you love, oh no, I'll be right here, baby, you know I sink or swim. Oh no, I need somebody who can love me and my world. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. It's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the world.
Chill ride lang tayo mga kasungkay habang nagbibiyahe papunta sa compound ng FILflex ba yun? Puntahan natin yung bagsakan daw ng motor, mga repo motor. Titingnan natin kung may mga natira pa o mga kinahuyan na.
So nandito tayo guys ngayon sa FILflex compound. Ito yon sa likod ko. Alright, nandito tayo ngayon sa Pasig. Pinuntahan natin. Titingin tayo ng mga rito motor, brum brum. Tingnan natin makapasok tayo o kung pwede yung bike ko makapasok. Tanong tayo sa guard. Okay, thank you. Mga 9 pa daw yung magbubukas. So anong oras pa lang? Alas 8:22. So maaga-aga pa tayo. Punta muna tayo sa ibang dealer ng motor, tingin tayo. Target natin ngayon yung Honda Beat, no? Sana makaano tayo, maka-score tayo. Punta muna natin, tingin-tingin tayo sa iba. Mga 9 pa daw yung magbubukas, so anong oras pa lang? Alas 8:22, so maaga-aga pa tayo. Punta muna tayo sa ibang dealer ng motor, tingin tayo. Target natin ngayon yung Honda Beat, no? Sana makaano tayo, maka-score tayo. Punta muna natin, tingin-tingin tayo sa iba. So sa lahat ng mga nakita ko, ito yung bumungad sa akin. Napakagwapo nito, yung bagong labas ngayon ng Honda Beat. Yan. Yan. Nagkakahalaga ng 80K. Lumipat tayo sa kabila naman, nakita ko yung Benelli motor yan. Benelli daw. Yan, Benelli o Benelli. Ayan, 135cc, napakapugi nito motor na to. Kaso may kamahalan siya, 99K. Yan. O, hindi natin kaya yan. Tayo dyan, tumingin lang tayo dyan guys. Nagkakambas-kambas lang din tayo. Ito, napakapugi nito. So nakapasok tayo guys, ayan. Diretso lang tayo. Warehouse. Bibiuhin tayo ngayon kung anong meron. Sana makapili tayo. Tahimik lang, napakadulo, hindi lang halata. <laughs> So ito yung bumungad sa akin na akala ko maraming motor. Mayroon na siya mga motor pero mga talagang pinilian na. Ayan, may mga kasabay akong pumasok. Kasabay ko silang pumasok pero kasabay ko rin silang wala din silang napili. Actually lahat na talaga pinilian at mga rigrig na. May mga Honda Beat, may mga Mio Gear, tsaka may Honda Click, pero wala na talaga guys, sablay.